Ang industriya ng showbiz ay muling yumanig sa isang napakalaking balitang sumabog kamakailan lang.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Isang nakakagulat na pahayag mula kay Matteo Guidicelli ang nagpasiklab ng masalimuot na usapin tungkol sa kanyang asawa, ang popstar royalty na si Sarah Geronimo.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Matapos ang ilang linggong usap-usapan at espekulasyon, isiniwalat ni Matteo na ang ipinagbubuntis ni Sarah ay hindi pala sa kanya, kundi sa isang random na lalaki na nakilala lamang niya sa isang gabing puno ng kasiyahan sa isang bar.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo. Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Sa kanyang panayam, inamin ni Matteo na halos bumagsak ang kanyang mundo nang matuklasan niya ang masakit na katotohanan tungkol sa kanyang asawa at ang gabing iyon na naging simula ng kanyang pinagdududahan.
"Hindi ito naging madali para sa amin," sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
"Sobrang mahal ko si Sarah. Ginawa ko ang lahat para maging masaya siya, pero hindi ko inaasahan na haantong kami sa ganito," ani Matteo, hindi maitago ang pighati at pagkabigo sa kanyang boses.
"Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma." Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Ang inaakala kong magiging pinakamagandang yugto ng buhay namin, ang pagkakaroon ng anak, ay biglang naging isa sa pinakamalalim at pinakamasakit na sugat sa aming relasyon.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong 2020, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Ayon kay Matteo, nag-ugat ang lahat sa isang gabi kung saan lumabas si Sarah kasama ang ilang mga kaibigan sa isang bar para mag-unwind matapos ang isang busy na linggo sa trabaho.
Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Ang akala ni Matteo ay isang karaniwang bonding moment lang ito para kay Sarah at sa kanyang mga kaibigan, pero hindi niya akalain na dito na magaganap ang hindi inaasahang pangyayari.
"Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo. Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod," ani ni Sarah.
Noong una, wala akong kaalam-alam. Nung sinabi niyang buntis siya, sobrang saya ko, hindi ko naisip na may iba pa palang nangyari sa gabing iyon, kwento ni Matteo.
Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa. "Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Hindi agad lumabas ang katotohanan. Matagal na itinago ni Sarah ang mga detalye ng gabing iyon, hanggang sa dumating ang puntong nagsimula ng magkaroon ng mga kahina-hinalang sitwasyon.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa.
Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Matteo, may mga pagkakataong hindi magkatugma ang kwento ni Sarah, at dito nagsimula ang pangamba ni Matteo.
Nahati ako sa gitna," dagdag niya. Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng Nagsimula akong magtanong, pero ayaw kong isiping may mali.
Ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Lagi kong pinipilit sa sarili ko na baka stress lang, o baka ako lang ang nag-o-overthink, sabi pa ni Matteo.
Si Matteo, naabala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Ngunit lumabas ang katotohanan nang magsimula na siyang mag-usisa. Natuklasan ni Matteo, sa pamamagitan ng ilang malalapit na tao sa kanilang buhay, na si Sarah ay nakipagkita sa isang lalaki noong gabing iyon, isang estranghero na nakilala lamang niya sa isang bar.
"We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions," pahayag pa ng popstar royalty. Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Ayon pa kay Matteo, ito ang lalaki na ngayon ay pinaghihinalaang ama ng ipinagbubuntis ni Sarah. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ito.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Hindi ko akalain na darating sa ganito, ani Matteo na halatang hirap na hirap sa kanyang sitwasyon.
"Matteo and I really tried.
Ang pagbubuntis ni Sarah, na akala ng lahat ay magdadala ng bagong kasiyahan sa kanilang relasyon, ay ngayoy nagdulot ng hindi inaasahang bigat.
We went through counseling, talked things out, and did everything we could. Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami," aniya.
Nagdesisyon si Matteo na hindi na itago pa sa publiko ang tunay na sitwasyon.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Ayaw ko na itong itago, dahil hindi ito makakatulong sa amin. Kailangan naming maging totoo sa isa't isa, ani Matteo, na malinaw na dumaan sa isang napakalalim na emosyonal na proseso bago ilabas ang balitang ito.
"There were no other people involved, walang betrayal. We just drifted apart.
Marami ang nagulat sa rebelasyon ni Matteo, at hindi rin pinalampas ng social media ang pagkakataon para talakayin ito.
Masakit, pero kailangan naming tanggapin," sabi ni Sarah. Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Habang ang ilan ay nagpapahayag ng suporta kay Matteo, marami rin ang nagtatanong kung ano nga ba ang tunay na nangyari kay Sarah noong gabing iyon.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Ang tanong sa bibig ng marami, sino ang lalaki sa bar? Si Sarah, sa kanyang bahagi, ay nananatiling tahimik sa isyong ito.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
Ayon sa isang malapit na kaibigan ng mag-asawa, si Sarah ngayon ay nasa ilalim ng matinding emosyonal na pressure.
"We have always respected each other, and that won't change," sabi ni Sarah.
Hindi pa siya handang magsalita tungkol dito, dahil gusto niya munang magpahinga at isipin ang kanyang anak.
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Dagdag pa ng kaibigan, si Sarah ay tila labis na nasaktan sa mga pangyayari, at nangangailangan ng oras para makabangon mula sa matinding kontrobersya na ito.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah. "Matteo has always been respectful, and he continues to support Sarah in her decisions.
Samantala, patuloy na binabatikos ng mga netizens ang lalaking di umano'y ama ng dinadala ni Sarah.
Hindi naging madali para sa kanya, pero nirerespeto niya ang desisyon ni
Dapat lumantad na rin yung lalaki para matapos.